Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kapamilya, mangyayari na nga ang pinakahihintay na pagtatagpo ng tunay na mag-amang Ramon at Tanggol. Dahil nga sa inutos ni Ramon na halugugin ang buong Quiapo at huwag silang babalik hanggang hindi nakikita si Mokang. Hindi man nakita nina Severino si Mokang ay tiyak na mabubuhayan muli si Ramon dahil habang tumatagal nga ay papalapit na siya ng papalapit sa katotohanan. Sinabi ni Severino na nakita niya mismo ang lola ni Tanggol at may nalaman siya na nakakulong pala ang tunay na Tanggol. Dahilan kaya't lalong lumakas ang hinala ni Ramon kay Olga at David na may sabwatan ang mga ito upang siya ay linlangin. At dahil sa lakas ng mga koneksyon ni Ramon ay malalaman niya ang katotohanan. Agad niyang tatawagan si Chief Espinas upang alamin kung totoo bang may Tanggol na nakakulong sa koreksyonal. Kung kaya't sinabi ni Espinas na pati ba naman umano si Ramon ay nagiging interesado na rin kay Tanggol. Tinanong naman ni Ramon kung sino umano ang tinutukoy ni Espinas na siya nga ring interesado kay Tanggol. Iginiit ni Espinas na matagal nang gustong makuha ni Olga si Tanggol at nagawa pa nitong magbayad ng malaking halaga para sa ulo nga ni Tanggol. Kaya naman dito napagtanto ni Ramon sa mga sinabi ni Severino tungkol sa apo nga ni itong si Tinding na humablot dati ng briefcase ni Greg, kung saan nga pahapyaw na nakita ni Ramon si Tanggol na kamukhang kamukha niya at nakaramdam nga siya dito ng lukso ng dugo. At dahil sa mga rebelasyong ito ay mas lalong nanggalaiti sa galit si Ramon. Ngunit ano kayang mararamdaman niya sa oras na malaman niya na si Tanggol din pala ang siyang tumangay sa kanyang asawang si Mokang? Kaya naman dito agad na pinasundan ni Ramon kay Severino ang kanyang hilaw na kapatid na si Olga. Kaya't nakumpirma niya na talagang totoo ang mga sinasabi ni Chief Espinas. Agad na tinawagan ni Severino si Ramon upang sabihin na nakapasok na ng correctional si Olga at nagbabantay ang dalawang tao nito sa labas. Kaya naman sinabi ni Ramon na huwag umanong magpapahalata at dadaan sila sa likurang bahagi ng correctional upang bulagain nga itong si Olga. Laking gulat nga ni Olga nang makita nito si Ramon. Hindi na nga nagpaligoy-ligoy pa si Ramon at prangkahang sinabi kay Olga na ililibing niya umano ito ng buhay kasama ang peking Tanggol at hindi na nito kailangan magpaliwanag dahil alam niya na ang katarantaduhan at pamibilig nito sa kanya. Kaya naman pakaabangan natin ang mga susunod na tagpo dito lang sa pambansang teleserye ng sambayanan, ang FPJ's Batang Quiapo.